Abay, dinaya nga daw ang team ng Serbia para maipanalo ang Team USA ayon dito kay Bogdan Bogdanovic. Well, in a surprising comment sa interview neto ni Bojan Bogdanovic, mga idol, ay kanyang sinisi nga ang mga referee sa naging pagkatalo nga netong Serbia against dito sa Team USA. And actually, mga idol, hindi nga lamang si Bogdan Bogdanovic nang dahil pati na nga rin ang kanilang mismong head coach ay ito ang kanyang mga naging komento. Sabi niya, mga idol, you know that in Serbia, meron nga daw kasabihan that whoever loses has the right to be angry. At siya nga daw ay galit because we didn't get respect. Hindi nga daw sila respeto ng mga referee. At ang best player in the world daw na si Nikola Jokic only shot 4 free throws in 37 minutes of playing time. At yan nga, mga idol, ang paglalabas neto nga ng frustration ng head coach ng Serbia na si Svetislav Pesic. Then sa mga naging komento naman neto ni Bogdan Bogdanovic ay ito, mga idol, ang kanyang nasabi. Sinubukan nga daw nilang kausapin ang mga referees pero hindi nga daw sila kinakausap pabalik, parang hindi sila pinapansin. The USA doesn't need that type of help nga daw against us. We didn't have that type of help nga daw nung sila'y ginagrab nga daw with two hands netong mga USA players. At talaga nga daw na we played the best that we could. At eto nga, mga idol, ang mga naging komento, a very surprising comments neto nga ni Bogdan Bogdanovic pati na nga rin ng Serbian head coach. At talaga nga naman na isa lang ang lumalabas dito nga sa kanilang sinasabing ito na talagang tinulungan neto mga referees ang Team USA para nga makumpleto ang kanilang insane comeback attempt. Yan, mga idol, ang palagay neto nga ni Bogdan Bogdanovic. And well, of course, mga idol, nang makita nga yan ng mga USA fans, ang mga American fans, mga idol, ay hindi nga sila natuwa dito sa naging komento ni Bogdan Bogdanovic, lalo't na nga daw napakaangas niya sa gitna ng laban. At nung nakakashoot sila, hindi sila magmintes. Abay, minak pa nga daw, ginaya pa si Carmelo Anthony, inangasan si Melo at ginaya ang kanyang 3-pointer celebration. Pero nung nanlamig na nga daw sila at hindi na makashoot in the fourth quarter, abay, kasalanan na nga daw ito ng mga referees. Kaya naman halos lahat ay hindi nga sumang-ayon dito nga sa mga nasabi at naging komento ni Bogdan Bogdanovic na tinulungan ng referees ang Team USA para nga manalo this game. Banggit pa nga ng ibang mga fans, mga idol, abay, nakakawala nga daw ng respect itong mga naging komento ni Bogdan Bogdanovic at pati na rin ang kanilang head coach dito nga sa basketball team ng Serbia. Napakaganda daw ng kanilang naging performance at talagang ang parang matatalo nila ang USA. Pero pagdating nga daw sa interview matapos ng kanilang naging tough loss, abay, ganito daw ang kanilang sasabihin, isisisi sa mga referees ang kanilang naging pagkatalo. Pero anyways, mga idol, kayo ba? Sa inyong sariling opinion, ano bang inyong masasabi sa naging komento neto nga ni Bogdan Bogdanovic at pati na rin ang head coach ng Serbia na tinulungan ng referees ang Team USA para manalo? Komento nyo lamang, mga idol, ang inyong mga opinion.